Guys, for today's video, ah, karon nga video day guys, ah, para bitaw dili mo magkapareha mga ani guys. Ang naay mga violation, magka-issue kang Meta, dili ta kumpiyansa sa ato ang ipang butang nga caption nato diha. Para sa ako ah, kanang kani nga ang akong ibutang diha, gitripan ko sa akong anak kanang nasa gi patbuhat sa ako dayon nigkuan ko. Ya, grabeng katawo sa akong anak, violation ko niya. Violation ko ni Tatay Meta. So kamo amping-amping mo, then kanunay niyo i-check ang inyong dashboard mga idol. Kay parehas ako mga idol, duha na dito kaadlaw gikan sa pag-post. Nya wa na ko na tanaw dayon. Ah, pag-review nako, ipa-review nako sa Facebook kang Meta, wala na. Di na niya dawaton mo to nga ako nang gi-delete. Sa kamo diha pag-amping-amping mo. Mao lang to guys. Thank you for watching sa mga videos. Follow for more. Thank you.